Kay Bossing. Full blood. Full blood. Ito daw ay full blood. Uh, bo.
Imported ang tatay.
Ay, imported ang tatay ito. Full blood na Boer. May ilang taon na Bossing kaya ito?
nineteen months.
nineteen months na magdadalawang taon na rin siya. Sariling alaga niyo ito?
Opo, sarili.
Uh, magkano ang hinihingi niyo sa kambing niyo?
Ay, magkano ha? Walo.
Wala.
Siyam ha.
Yun.
Magkano sagad mo, sir? Ah, kuha niyo.
Walong libo. Yun, binigay na. Magkano na raw po ang update niya ng live weight? Sa babae. Kaya magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Uh, pagkatapos po ng Holy Week, ano po, dumagsa na ulit yung mga kambing dito. Tayo po ay mag-update ulit ang mga presyo ng mga binibenta ng kambing dito. At uh, syempre tatanong natin kung magkano nga ba ang live weight ngayon. Uh, ngayon nga lang pala po ay April twenty-five, twenty twenty-five. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan na, good morning mga Talongs T V. Nandito na tayo sa area ng mga binibenta mga kambing. Marami na ulit pong pinaparada mga kambing dito. Bossing, nabili niyo na po ito? Ah, pambenta. May dalawang upgraded na kambing dito. Mga inahin. Magkano niyo na po ba inahalagaan sa itong kambing niyo, sir? Ay, apat ba? Ay, kasama yon. Magkano po yung apat ang hihingi niyo? forty-eight, forty-eight thousand. Ah, may tawad na forty. Ito daw ay forty-eight thousand ang halaga. May tawad na daw na forty. Ito pong dalawang puti. Ito yung dalawang puti. Yan. Malaki naman siya. Parang ito ay uh, mga pangalaga pa. Malalaking mga inahing kambing. Apat na malaking inahing kambing. Mga binibenta pa. Ayan. Binibili nila bossing. May uh, nabili na sila bossing na kambing dito. Dalawang uh, ito po yung dumalaga po, sir. Dumalaga pa. Ah, magkano po nakuha itong dalawa?
seven one.
seven one itong dalawa na. Ito daw ay mura na ito, seven thousand one hundred, mga upgraded siya. Dalawa na daw. Eh, mura-mura nakuha nila bossing ito. Ito yung bossing isa ng dala na nito. Saan dadalhin? San Pablo. San Pablo. Ah, ito dadalhin pala San Pablo. Mga pangalaga po. Upgraded na siya. Maganda naman ang mga pagkakambing niya, maganda ang katawan. Nabili na. May uh, nabili rin si boss dito ng dalawang. Pareho po dumalaga din ano. Magkano na po itong dalawang ito?
Bigay ko lang daw, sir.
Ah, binibenta niya pa po. Ito na binibenta ni sir pala ng twelve thousand. Dalawa. Yan. Mga dumalaga pa. Upgraded. Yan. Gaganda naman mga ano, buang. May uh, binibenta si boss dito nga. Ito po ba yung upgraded na o native lang? Upgraded na rin siya. Ito po yung buang ang lahi ano. Yan. Malaking kambing. Pwedeng gamitin ganador. <laughs> Tinitingnan ni kuya. Magkano naman po hinihingi niyo dito sa kambing yung binibenta?
Kay si Kuya.
thirteen thousand. Babawasan pa naman po.
Sagad na.
Sagad na. <laughs> Yan ang maganda nga tatanungan. Ito daw ay thirteen thousand asking price, pero sagad na daw yun. Yan. Maganda siyang gamitin ganador. Parang boss ito yung sariling alaga nyo na.
Sarili.
Ito po may ilang taon na kaya ang edad niya?
Ay, isa one point three.
Ah, isa taon may kita.
Tatlong buwan.
Uh, tatlong buwan. Isang taon at tatlong buwan daw ito. Yan, binibenta ni Bossing. Yan.
Ibigay isang libo.
May magandang kambing dito. Boang.
Hanggang magkano ka?
May bibilihan sila.
Daan nga.
Ayan. Ganda naman ang kambing, mataas ang pagkambing.
Tao seven five sa'yo doon.
seven five ang tawad dito. Magkano kuya ang halaga mo naman ito?
Nakadali agad na rin ang anim na daan doon. Oo, kita mo, tinago pa isang daan.
Magkano? Tatanong natin kung magkano ito inahalagahan.
Anim na daan, apat na daan nga.
Uusap pa sila, nagbayaran sila, bossing.
Ay, saan ka? Di kaya ako nasa likod mo.
Ayan, tatanong natin kung magkano binibenta.
Nagkakabili eh. Ba? Hindi lang naman.
Ayan.
Puro six na.
Ayan. Bibili na sila. <laughs>
Walong Ayaw niya.
Ano, videohan mo nga rin. Kaya gumala yan.
Magkano kaya ang presyo mo nito?
eight five.
eight five. Ah, tawad nga pala ni boss seven thousand. Ito daw, eight thousand five hundred ang halaga ng kambing na ito. Binibenta pa. Ito ay may binibenta si boss ditong uh, limang uh, mga native na kambing. Mga Tagalogin. Puro, puro lalaki, puro barako. Magkano ang presyo nito? four eight daw ito, bawat isa. Ito daw ay binibenta ng four thousand eight hundred bawat isa mga native na mga kambing. Puro barako. Ito yung mga pangkatay na ano. Pangkatay na. Binibenta pa ni bossing. Ah, binibenta pa. May uh, dalawang upgraded si boss. Boang to boss, ano? Boang? Ganda ng mga katawan, no? Mga bata pa. Ito pa wala pa mga isang taon. Mga dumalaga. Kaganda ng mga katawan, kulay puti. Magkano ang hinihingi mo dito?
Ah, uh, twelve five po, dalawa.
Ito daw ay twelve thousand five hinihingi sa dalawang kambing na ito. Yan. Magaganda naman ang mga pagkakambing, mga upgraded na siya.
Upgraded.
Mataba na.
Mga dumalaga.
Dumalaga, mga binibenta pa ni boss. May magandang kambing si kuya dito. Ganda, haba. Quality. Ang gulo, may ano siya. Ganda, no? Dumalaga pa to. Dumalaga pa. Dumalaga pa daw. Malahi siya, oh. Parang buong breed na siya. Magkano ang presyo nito? fifteen. fifteen thousand. Babawasan. Babawasan daw. Ito ay hinihingi ni kuya dito ay fifteen thousand asking price. Maganda naman ang pagkakambing, oh. Mahaba, malahi siya. Yan, binibenta pa ng fifteen thousand asking price. May, uh, bin may binibenta si boss dito. Ito ay buang ano? Buang breed na siya. Dumalagang, ganda ng katawan, no? Magkano ang hinihingi mo sa kambing mo? Magkano?
six five ang hinihingi.
six five. Babawasan pa naman po. Mm. Babawasan na yun. six thousand five hundred asking price sa kambing na ito. Binibenta pa ni Bossing. Maganda naman ang pagkakambing. Buang na siya. Binibenta pa. Upgraded.
Tawag.
ten thousand ang tawad. Once binibigay itong dalawa. Hindi pa nagkasundo.
Sa mga kasama, bababayaran sama dyan.
Yan. ten thousand ang tawad. onse ang matigas sa kami.
Babawasan ko po sa inyo.
Nabili, nabili daw, nabili mo pala yung tao kanina daw.
Hindi na ulit.
Ah, maganda naman na rin. Magkano ang kaya nyo din eh? Magkano po ang ano nyo din eh?
Ay, na, si Kuya.
<laughs>
Magkano? Wala po ang inyo.
Mababa eh.
Hindi, oh.
Ay kasi ay yung tawad niya hindi sa Walo.
Ay, magkano ho?
Wala.
Oh, siyam ho.
Yun. Siya.
Magkano sagad nyo, sir? Ah, kuha nyo.
Walong libo. Yun, binigay na.
Ah,
Binigay na. Walong libo, kasundo na sila, bossing. <laughs> Nabili na to. <laughs> Uh, wala na rin mamaya, tanghali na.
binigay ko na. Wala. Auwi na.
Oh. Nabili na. Walong libo. Hey, bossing. Ah, sila pala magkakasama.
Siyam mga ang tawad din kanina.
Oo. Sila pala magkakasama <laughs> sila, sir.
Marami ka ng point.
Ah, nabili na nito.
Sunod rin, sir. Parang
Kuya, kayo po yung bago lang magkakambing o matagal na rin?
Ayos lang pang alaga.
Ah, ma matagal na rin pala sila nagkakambing ito. Sinabi nila puro mga pang-alaga, mga dumalaga. Sinabi nila, bossing.
twelve K, binigay ko ang wala.
May binibenta si tatay dito ng uh, upgraded na kambing. Yan, no. Inahin. Inahinin. Tay, magkano ang presyo mo nito?
ten five.
ten five. Ito daw ay binibigay ng ten thousand five hundred. Upgraded na inahin kambing. Binibenta pa ni tatay. Binibenta pa. Yan may uh, binibenta si tatay dito mga Tagalog ng mga kambing, mga pareho barako. Yan, no. Tay, magkano ang hinihingi mo dito? Bawas sa sampung libo. Ito daw ay binibenta ng bawas sa sampung libo. Mga Tagaloging kambing. Uh, ito po ay uh, pang pangkatay na. Binibenta pa. Ayan. Ayan mga Talongs T V, may mga binibenta dito ang kambing. Ito daw po ay nakaisang anaka na, Anglo-Nubian pure breed. Ito daw po ay hinihingi ay twenty-five thousand. Yan po. Maganda naman siya, talagang mga pure breed na siya. Tapos dito po ay meron ding isang red boer. Ayan po. Ang asking price naman po dito ay thirty thousand naman. Ito naman ano to. Ayan o. Maganda naman ang katawan niya, magandang gamiting materyales. Tapos meron po dito uh, ito, ito po, matangkad. Ito daw ay uh, bo ano, tag dito, Anglo-Nubian pure breed na barako. thirty-five thousand asking price. Yan o. Maganda naman siyang mga katawan, magandang katawan niya. May mag-inahan dito. Ito mag-inahan, no? May dalawang anak na siya. Uh, Anglo-Nubian. Yan. Hiningi daw dito ay uh, thirty thousand. May dalawa na siyang anak yan. Mga Anglo-Nubian pure breed. Ang anak niya ay puti at kulay uh, abo. Yan ang binibenta pa ito. May uh, binibenta, bossing. Kay bossing.
Full blood.
Full blood. Ito daw ay full blood. Uh, bo.
Imported ang tatay.
Ay, imported ang tatay ito.
Yan, full blood na Boer. May ilang taon na bossing kaya ito?
nineteen months.
nineteen months na magdadalawang taon na rin siya. Sariling alaga niyo ito?
Amo, sarili.
Uh, magkano ang hinihingi niyo sa kambing niyo?
thirty-five po.
thirty-five thousand asking price yan. Oh. Maganda naman siya. Oh. Magandang gamiting materyales. Binibenta pa ni bossing. Kita naman siya. Oh.
Nagamit na din, kaya papalit.
Ah, nagkabi niya. Ah, papalit kayo. Kumbaga mag-iiwas ng inbreeding ano. Saan po bossing itong kambing niyo galing?
Ilocos North.
Ah, dito lang malapit. Yan. Pag yung mga gusto sa kambing na to, interesado, pwede natin puntahan si Sir Sir. At makukontak pala siya, taga dito lang pala siya sa Garcia. Ay, bossing sa inyo pa rin yan. Iba na.
Ako, sa kasamahan ko.
Ah, ito, ito. Ito naman po yung magkano itong isang to. Ito yung upgraded na siya.
Asking daw po niya ni twenty.
Upgraded na no. twenty thousand daw asking price dito sa upgraded na kambing na ito. Yan.
Bawas, bawas.
Ba bawas sa twenty thousand. Yan. Mga binibenta pa nila bossing. Yan. May uh, magandang kambing dito. May dalawang anak na maganda. Upgraded. Ang dalawang babae, dalawang anak niya. Pareho puti, pati yung nanay puti. Yan. Kuya, magkano ang hinihingi mo dito sa kambing mo dalawa? Sa mag-inahan? Ay, ito ba?
Maginahan.
Oo.
Ay, bigay ko ng eight five.
eight five daw ito mag-inahan na. Tapos po itong hiwalay na ano, magkano po?
Apat.
Apat na libo. Yan.
Babawasan.
Babawasan. Ito yung mura na ito at may dalawa ng anak. Yan. Walo, ano lang.
Mura, sawa na mag-alaga.
Sawa na mag-aalaga. Ah, kaya pala pabayat ano. <laughs> Napabayaan na mag-aalaga. Ayan. Binibenta pa ni Bossing. Boss, lalo ko lang, kamusta ang bilihan ngayon pala? Kamusta ang bilihan? Nakabenta naman. Ayos naman, nakabenta naman. Ah, ayos naman pala no. Ayan. Ito yung mga binibenta pa ni Bossing ito. Ito may dalawang kambing si Boss dito. Isang brown at isang puti. Sila atin natin yun. Boss, ito ba yung pure breed siya? Upgraded lang? Ay, four. Pero ang ganda ng ano niya. Pag, pag hindi marunong tumingin, madadaya sa ganito itsura ng kambing. Magkano ang presyo na itong ganito? six five. Ito ay six thousand five hundred. Ganda ng katawan nyo. Parang pure breed siya. Ito namang isa. Luma, babae. six five din habang pala presyo niya. You know, six thousand five hundred din asking price. Mga binibenta pa nila po. Ganda. Nilo, kaya Nilo, magandang umaga.
Atoy!
Marami ka nabili na?
Ano, kulang-kulang sa daan.
Nasaan po ito mga to?
Yan. Oh, hakot eh, ba?
Puro makikita.
Hakot na.
Dami. Ah, nakakot iba. May kulang-kulang isang daan to. Maraming pangkakatay na ulit si, si Kuya Nilo ngayon. Yan. Binabayaran na yung kanyang nabiling kambing. Mga magkano po nakuha nyo ngayon, Kuya Nilo?
Five three.
Ah, mga tagpa five three ang kalimitan presyo niya. Ito, mga, mga babae, ang mga pangkatay ni Kuya Nilo dito, mga kambing. Kuya Nilo, matanong ko lang po, magkano na raw po ang update niya ng live weight sa babae?
Lightweight, dalawang daan ang babae.
Tapos po sa lalaki?
Ang barako ay two fifty.
two fifty. Ah, ang laki na diferensya ngayon niya, no?
Oo.
Medyo mababa ang babae, tapos ang para ko na may tabak yan, diferensya. Yan, ang mga nabili, nabili na ni Kuya Nilo, mga pangkatay na. Nabili na. Yan.
Ako tatawag na isa.
Bibilis ng pao.
Yo. Ang presyo daw po nun ay fifteen thousand yung kambing na yun.
Sampu bibilis ako na magdadagdag. Bibilis hindi mo. May hawak pa pera yan, magdadagdag yan. Magkano?
Magkano?
Magkano madadagdag namin? Doon tayo sa lahat na.
Lahat na daw pala.
Paglalapit lang.
Gusto yung tatluhan.
Kaya, ayun, may halaga ka dito.
Magkano bossing ang halaga mo sa... Ay, fifteen thousand daw ang asking price do sa malaking barako. Ang tawad nila isang libo.
Talaga nga nalugi na
O ba siya, halaga eh.
Kaya tawaran nila tatay.
Ay, lugi ng apat na libo sa isang baka. Apat din, lugi.
Ayan. Bossing, pwede malaman kung
Hindi, doon nata ka nalulugi na dati.
magkano daw pa hinihingi sa tatlo?
Ay, kinsi.
Ha?
Kinsi na.
quinse daw yung halaga ng isa.
Babawasan mo niya tayo.
Ayan.
Ba, sa totoo eh, kaya naghalaga kayo eh. Pati nga may baba na kaltay. Pwede kang buksan na lang.
Mababa daw.
Kaya ganyan ang use. Dadagdagan nga. Dadagdagan pa sa use.
Dadagdagan daw.
Dadagdagan ko pa yan sa sampaw.
Ayan.
Magkano tunay niya? Magkano nga? Bigay lang daw niya kasama natin.
Kalahatan daw palang.
Tama siya.
Sa lahat ha. Okay.
Wala ka na tawad.
Ayan pala. twenty-five thousand pala ang asking price dito sa mga upgraded na to.
Walang tawad. Pwede ka.
Lahatan.
twenty-four ibibigay nila.
twenty-four daw.
Size. sixty-six.
sixteen.
Wala lahat ito, ma'am. Kahit ayaw ko.
sixteen daw ang tawad ni Kuya sa lahatan.
Ayan, labing anim. O, magkano pang idadagdag ko?
Ayan. Malaki diferensya.
Ito lagi tayo patawad. Magkano dadagdag ko din eh, sa labing anim?
Ayan. Tatay na tawad.
Ha? Sabi ikaw, kung magkano
sixteen thousand ang tawad dito. Dadagdagan pa daw. twenty-four na ang patigas. Hindi kaso doon sa mga kambing na ito. Dalawang babae tsaka isang uh, lalaki. Yan o. May mga Tagalog na kambing si boss dito ang binibenta. Para ba isang babae at isang barako? Yan o. Magkano ang presyo? eight five itong dalawa. Ito daw ay eight thousand five hundred dalawa na. Ayan. Babawasan pa naman. May, may bawas pa. Babawasan pa naman daw. Yan, binibenta pa ni bossing. Mga pangkatay na. Kanino boss ito mga pangkatay?
Danilo.
Ay, kay Canilo. Ito na pala yung mga pangkatay Canilo. Ayan, kinarga na nila. Mga pangkatay na kambing. Yan mga Talongs T V, ito pa yung mga kambing dito. Marami pong uh, pambenta pa dito. Mga Tagalog at mga malalahi. May mga tupa na rin sila dito. Yan, mga binibenta pa ito dito sa Padre Garcia.